Minsan, isang gabi na tila tahimik sa isang maliit na barangay sa Tarlac, isang pangyayaring babaguhin ang lahat ang nangyari sa akin. Hello, ako si Mayumi, 25 taong gulang, isang simpleng ina mula sa bayan ng Bayambang. Hindi mo akalain na ang isang ordinaryong gabi, habang nagpapahinga ako sa kwarto ko, ay magiging simula ng isang lihim na magpapatigil sa akin sa pagtulog at magpapabago ng aking pananaw sa aking anak. Ang kwento ko ay tungkol sa isang hindi inaasahang pangyayari sa buhay namin ng aking anak na si Arvin, na nagdulot ng matinding pag-aalala, mga tanong, at isang paglalakbay na hindi ko inakala na kailanman ay tatahakin ko. Sa mga susunod na mga kwento, sasamahan ninyo ako sa pagsubok na unawain ang misteryo sa likod ng mga pagbabago sa kanya at kung paano ko haharapin ang mga pagsubok bilang isang ina sa mundong puno ng lihim at takot. Ngayon, simulan natin ang lahat sa isang simpleng gabi sa aming bahay sa Bayambang na nagbukas ng mga pinto ng isang kwento na puno ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim ng pamilya. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, ang hangin sa labas ay malamig, at ang mga ilaw sa aming kalye ay bahagyang kumikislap lamang, para bang nag-aabang din sa susunod na mangyayari. Ako'y nasa kwarto ko, nakahiga na sa kama, nagpapahinga pagkatapos ng mahabang araw. Sa ganitong mga sandali, ramdam ko ang katahimikan at kalayaan na bihira kong maranasan sa araw-araw bilang isang ina at asawa. Ngunit bigla na lamang may kumatok at pumasok ang pintuan ng kwarto ko nang walang paalam. Si Arvin, ang aking anak na 21, ang pumasok ng walang tapang na magpaalam. Nagulat ako nang makita siya na may kakaibang tingin sa kanyang mga mata, isang halo ng kaba at pagtataka. "Ma, pasensya na po," ang sabi niya ng mahina, "gusto ko lang po sanang malaman ang isang bagay." Hindi ko maintindihan ang ibig niyang sabihin, kaya tinanong ko siya ng diretso, "Anong gusto mong malaman, anak?" Ngunit ang kanyang sagot ay hindi diretsahan, nagdadalawang isip siya, halatang may tinatago. "Alam mo po ba, Ma, na minsan nakikinig ako sa mga pag-uusap ninyo ni Papa? Minsan, nakasilip din ako sa kwarto niyo at nakita ko ang mga bagay na hindi ko inaasahan." Napaungol ako sa pagkabigla. Paano niya nalaman ang mga bagay na iyon? Hindi ko alam kung paano ako dapat tumugon. "Arvin, anak, ano ba yan? Hindi mo dapat ginagawa yan," wika ko ng mahigpit, ngunit may halong pang-unawa. Ngunit sa kabila ng aking mga salita, alam kong may hindi pangkaraniwang nangyayari sa kanya. Ang kanyang mga mata ay naglilihim ng isang lihim na hindi niya kaya pang ipahayag ng buo. Habang siya ay umalis na patungo sa kanyang kwarto, hindi ko maiwasang mag-isip ng malalim. Ano ba talaga ang nangyayari sa isip at puso ng aking anak? Bakit tila may kakaibang sigla sa kanyang mga mata na hindi ko maintindihan? Magsisimula ang isang yugto sa aming buhay na puno ng mga tanong at pagsubok, at ako ay handang harapin ito, kahit pa may mga bagay na hindi ko pa lubusang naunawaan. Ang mga sumunod na araw ay puno ng pagbabago sa aming tahanan sa Bayambang.
Napansin ko na si Arvin ay nagiging mailap, madalas na lumalabas ng walang paalam at bumabalik ng may kakaibang ngiti na hindi ko mawari kung ito ba ay saya o lihim na kalungkutan. Napagtanto ko na may mga bagay siyang tinatago sa akin, bagay na nagdudulot sa akin ng matinding pag-aalala at pagkabalisa. Isang umaga, habang kami ay nagkakape sa kusina, tinanong ko siya ng diretso, "Anak, ano ba ang pinag-iisipan mo tungkol sa pag-aasawa? Alam mo namang edad mo na ngayon." Napikit siya sandali bago sumagot, "Ma, hindi pa ako handa. Gusto ko munang hanapin ang sarili ko bago ako pumasok sa ganoong yugto." Napaisip ako sa kanyang mga salita. Parang may hindi ako naiintindihan sa mga pangarap at plano niya sa buhay. May kulang sa pagitan namin, isang agwat na lumalalim araw-araw. Ngunit bilang isang ina, pinili kong magtiwala at maghintay, kahit na may mga gabi na ginising ako ng takot at pag-aalala tungkol sa kanyang kinabukasan. Sa gitna ng mga pagbabagong ito, naramdaman ko rin ang bigat sa aking katawan. Madalas akong mapagod at ang tulog ko ay hindi na kasing mahimbing ng dati. Isang araw, pinilit ako ni Mang Tomas, ang kapitbahay namin na doktor, na magpatingin sa klinika sa bayan. "May mga gamot ka bang iniinom, Mayumi?" tanong niya ng seryoso. Sinabi ko na wala naman. Ngunit nang dumating ang resulta ng pagsusuri, nalaman kong may mga bakas ng gamot para sa pagtulog sa aking katawan, mga gamot na hindi ko naman kailanman tinanggap. Labis ang aking pagkabigla. Sinubukan kong tanungin si Arvin ng mahinahon at sa huli, umamin siya ng may pag-aalangan, "Ma, sinubukan ko lang tulungan ka na makatulog ng maayos. Hindi ko sinasadya na magdulot ito ng problema." Napaluha ako, ang anak ko, na akala ko ay aking sandigan, ay unti-unting nagiging isang misteryo sa aking buhay. Ngunit ang pinakamalalang bahagi ay ng isang gabi, pag-uwi ko mula sa trabaho, wala na si Arvin sa bahay. Wala siyang iniwang liham o paliwanag. Ang tanging naiwan ay ang bigat ng kawalang katiyakan at takot na bumalot sa puso ko. Sa katahimikan ng aming bahay sa Bayambang, tila naglaho ang lahat ng sigla. Ang bawat sulok ay nag-ulat ng kanyang pagkawala, at ako'y naiwan upang harapin ang isang dilim na hindi ko pa lubos na nauunawaan. Ano ang nangyari sa aking anak? Ano ang tunay na lihim na tinatago niya? Sa mga susunod na araw, sisimulan ko ang pinakamahirap na paglalakbay ng aking buhay upang hanapin siya, kahit pa ang mundo ay tila laban sa akin. Hindi ko inasahan na ang pagkawala ni Arvin ay magdudulot ng ganitong dagok sa aming pamilya. Si Tatay Ernesto, na dating matatag at mahiyain, ay unti-unting nagiging malamig at palihim na nagagalit. Isang gabi, nang kami ay magkaharap sa sala, tumaas ang kanyang boses, "Mayumi, kung hindi mo siya hahanapin ng maayos, lahat ng ito ay sa iyo na responsibilidad.
Napaluhod ako sa kanyang harapan na may luha sa mga mata, alam ko, tatay. Mahal ko si Arvin at gagawin ko ang lahat para mahanap siya. Ngunit sa kabila ng aking mga pangako, hindi ko maiwasang magduda kung sapat ba ang aking lakas para harapin ang ganitong pagsubok. Ang bawat gabi ay nagiging mahabang pag-iisip. Nakikita ko sa bintana ang madilim na lansangan ng Bayambang na walang katao-tao, at iniisip ko, saan kaya siya ngayon? Paano kung nasa panganib siya? Ang puso ko ay parang pinipisa ng takot at pag-asa na magkasabay. Ang mga tanong ay paulit-ulit na bumabalik sa aking isipan, paano kung hindi ko siya mahanap? Paano kung hindi ko siya matulungan? Isang araw, nagdesisyon akong magsimula sa mga kaibigan ni Arvin. Naaalala ko si Vic, isang matalik niyang kaibigan na madalas niyang kasama sa mga lakad sa bayan. Pinuntahan ko ang maliit na kapehan sa poblasyon kung saan madalas silang nagkikita. Si Vic ay isang binatang may maitim na buhok at may kaunting balbas, nakasuot ng simpleng puting t-shirt at maong. May hawak siyang sigarilyo nang makita niya ako, mabilis siyang bumati, "Tita Mayumi, ano pong maitutulong ko?" Tahimik akong nagtanong, "Vic, alam mo ba kung saan napunta si Arvin? May balita ka ba sa kanya?" Napailing siya at sumagot, "Hindi po talaga namin alam, tita. Nawala siya ng walang sabi. Pero may mga kakaibang bagay na nangyayari bago siya nawala." Ang mga salitang iyon ay nagdulot ng mas malalim na pagkalito sa akin. Ano kaya ang mga kakaibang bagay? Ano ang lihim na tinatago ni Arvin at hindi niya kayang sabihin sa akin? Ang mga sagot ay tila palayo sa akin, ngunit hindi ako susuko. Habang naglalakad pauwi, hawak ko ang larawan ni Arvin, iniisip ko ang mga sandali na kami ay magkasama, ang kanyang ngiti, ang kanyang mga pangarap, at ang aming mga plano. Ang mga alaala na ito ang nagsisilbing ilaw sa dilim na aking ginagalawan ngayon. Hindi pa tapos ang kwento. May isang lihim na naghihintay sa akin, isang misteryo na kailangang lutasin upang maibalik ang anak kong si Arvin sa aming tahanan. Ngunit hanggang kailan ko kaya kakayaning maghintay at maghanap? At ano ba talaga ang tinatago ng aking anak na tila naglalayo sa amin ng bawat araw? Habang patuloy ang aking paghahanap kay Arvin, napagtanto kong hindi lamang ito simpleng pagkawala ng isang anak. Para bang may mas malalim na dahilan kung bakit siya biglang nawala at nagbago ng husto ang kanyang ugali sa mga nakaraang buwan. Ang mga sagot na hinahanap ko ay tila nakatago sa mga lihim na hindi siya handang ibahagi. Isang gabi, habang nakaupo ako sa aming sala na may dala-dalang lumang notebook ni Arvin, binasa ko ang mga sulat niya noong bata pa siya. Sa bawat pahina, naroon ang mga pangarap, takot, at mga tanong na hindi niya nasabi sa akin.
May isang pahina na naglalaman ng isang lihim na pahayag, "Ma, nais kong maintindihan ang sarili ko bago ko harapin ang anumang mundo. Sana'y maghintay ka sa akin." Lumingon ako sa bintana at nakita ang madilim na kalye ng Bayambang. Ang hangin ay malamig at may dala-dalang kakaibang lamig sa puso ko. Ilang araw nang hindi ko natutulog ng maayos dahil sa mga tanong na bumabagabag sa aking isipan. Kinabukasan, nagdesisyon akong kumonsulta kay Doktora Luningning, isang kaibigan ko noong kolehiyo at isang kilalang psychologist sa bayan. Nakasuot siya ng simpleng barong at slacks na may malinis na itsura, may mga maliit na hikaw sa tenga at isang mahinahong ngiti sa labi na nagbibigay ng kapanatagan. Ikinuwento ko sa kanya ang lahat, ang pagkawala ni Arvin, ang mga pagbabago sa kanyang pag-ugali, at ang mga lihim na unti-unting lumalabas mula sa kanyang mga sulat. Nakinig siya ng mabuti at pagkatapos ay sinabi, "Mayumi, ang mga paglalakbay ng mga kabataan tulad ni Arvin ay puno ng paghahanap sa sarili at mga pagsubok. Kailangan niya ng gabay, hindi panunumbat. At higit sa lahat, kailangan niya ng pagmamahal mo ng walang kondisyon." Napaisip ako sa mga salitang iyon. Paano ba ako makakatulong kung hindi ko alam ang buong katotohanan? Ngunit ramdam ko na may pag-asa pa at hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Habang umaalis ako sa klinika ni Doktora Luningning, napadaan ako sa isang maliit na tindahan sa tabi ng kalsada. Sa loob, may isang matandang lalaki na may puting balbas at mahahabang buhok, nakasuot ng simpleng barong at pantalon. Tila siya'y nagmamasid ng malalim at may dala-dalang misteryo. Nilapitan ko siya at nagtanong ng mahinahon, "Manong, may nakita ka ba kamakailan sa aming anak na si Arvin? Nawala siya at hindi namin alam kung saan siya pupunta." Tumingin siya sa akin na parang may iniisip na mabigat, at sa isang malumanay na tinig ay sinabi, "Anak, ang paghahanap ay hindi laging sa mga lugar na nakikita ng mata. Minsan, ang sagot ay nasa puso at isipan." Napaungol ako sa mga salitang iyon. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Ang aking pakikipagsapalaran ay tila papasok sa isang landas na puno ng misteryo at mga lihim na kailangang tuklasin. At sa likod ng mga anino, may isang kwentong naghihintay na sabihin, "Ako ay narito." Habang bumabalik ako sa bahay, ang puso ko ay puno ng halo-halong emosyon, takot, pag-asa, at isang apoy na nagmumula sa lalim ng aking pagkatao na nagsasabing, hindi ako titigil hangga't hindi ko natatagpuan ang anak ko. Ngunit ang labanan ay hindi pa nagsisimula, ito pa lamang ang simula ng isang kwento na puno ng hiwaga at pagsubok. Hindi ko malimutan ang gabing iyon sa aming bahay sa Bayambang.
Ang hangin ay malamig, at ang mga anino sa sulok ng kwarto ko ay tila naglalaro sa bawat ikot ng ilaw mula sa lampara. Nakatayo ako malapit sa bintana, nakasuot ng puting blouse at maong na pantalon, ang buhok ko ay maluwag na bumabagsak sa aking mga balikat, habang ang mga pulsera sa aking kanang pulso ay tahimik na kumakalansing sa bawat galaw ko. Ramdam ko ang bigat ng bawat sandaling lumilipas, ang bawat hininga ay puno ng pangungulila at pag-aalala. Biglang tumunog ang aking cellphone. Isang hindi kilalang numero ang lumabas sa screen. Nang sagutin ko, isang malamig na tinig ang bumati, "Mayumi, alam mo na ang katotohanan, ngunit handa ka na bang harapin ito?" Napabuntong hininga ako, ramdam ang balikat ko na parang pinipiga ng mabigat na pasanin. Hindi ko alam kung sino ang nasa kabilang linya, ngunit ang mga salitang iyon ay parang kidlat na tumama sa akin. "Sino ka? Ano ang ibig mong sabihin?" Tanong ko ng may bahid ng takot at pagkalito. "Ang mga lihim na tinatago ni Arvin ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong pamilya ninyo. Ang susunod mong hakbang ang magpapasya ng lahat," sagot niya bago putulin ang tawag. Nakahiga ako sa kama, hawak ang telepono habang ang mga luha ay unti-unting bumabagsak sa aking pisngi. Ano ba ang nangyayari sa anak ko? Ano ang mga lihim na hindi niya kayang sabihin? Ang gabi ay tila naglaho, ngunit ang takot at pag-asa ay nanatili sa aking puso. Kinabukasan, nagpasya akong bumalik sa lumang bahay ni Lolo sa Barangay San Roque, isang maliit na bayan sa Tarlac, kung saan lumaki si Arvin. Nais kong hanapin ang mga alaala at posibleng mga sagot na maaring nakatago doon. Nakadress ako ng simpleng puting blusa at mahabang palda na may mga bulaklak, na may kaunting alahas sa lieg at mga pulsera sa kamay na para bang naghahanda sa isang ritual ng paghahanap. Pagdating ko sa bahay, sinalubong ako ng mga lumang larawan at mga sulat na iniwan ni Arvin noon pa man. Habang binubuklat ko ang mga ito, napansin ko ang isang lihim na kahon na nakatago sa ilalim ng kama. Nang buksan ko ito, may mga diary at isang maliit na kahon na may kakaibang ukit. Ang puso ko ay tumibok ng mabilis. Tila ba ito ang susi sa mga tanong na matagal ko nang hinahanap? Ngunit habang hawak ko ang mga ito, naramdaman ko ang malamig na hangin na unti-unting pumapasok sa silid, at sa dilim, may isang anino na dahan-dahang lumalapit. "Mayumi," bumulong ang tinig, "handa ka na ba sa katotohanan na magbabago ng lahat? Ang kwento ay hindi pa tapos. Ang lihim ay unti-unting bubuksan, ngunit ang tanong ko ay, handa na ba akong harapin ang lahat ng ito? At higit sa lahat, handa na ba si Arvin na bumalik sa buhay natin?" Minsan, habang nakaupo ako sa lumang sala ng bahay ni Lolo sa Barangay San Roque, hawak ang makapal na diary ni Arvin, ramdam ko ang bigat ng bawat salita na nakasulat doon.
Ang mga pahina ay puno ng mga damdamin, pagkalito, takot at pagnanais na maintindihan ang sarili. Nakasuot ako ng simpleng kulay asul na saya at puting blusa, ang aking buhok ay maluwag na nakatali sa likod, habang ang mga pulsera sa aking mga pulso ay tahimik na kumakalansing sa bawat galaw ng aking mga kamay. Habang binabasa ko, napansin ko ang isang lihim na sulat na nakalagay sa pagitan ng mga pahina. Isang lihim na hindi naipadala, nakalaan lamang para sa akin. Sa sulat, sinabi ni Arvin na may mga bagay siyang kailangang harapin ng mag-isa, mga pangarap na hindi niya maibahagi dahil sa takot na hindi siya maiintindihan. Hindi ko mapigilang maluha. Ang anak ko, na palaging matatag sa paningin ng iba, ay may mga sugat na hindi ko alam. Ngunit sa kabila ng lahat, ramdam ko ang kanyang pag-asa at pagmamahal na nakatago sa mga salita. Sa gitna ng aking pagbabasa, may kumatok sa pinto. Isang matandang lalaki ang pumasok, si Mang Berto, ang matalik na kaibigan ni Lolo, na kilala sa aming barangay bilang isang taong may malalim na kaalaman sa mga kwento ng nakaraan. Nakabarong Tagalog siya at may mahahabang puting buhok na nakatali, ang mga mata niya'y puno ng karunungan. "Mayumi," ang mahina niyang tinig, "ang anak mo ay naglalakad sa landas na puno ng panganib at pagdududa. Ngunit may mga taong handang tumulong sa inyo, kung handa kang tanggapin ang katotohanan." Nagtaka ako, "Anong ibig mong sabihin, Mang Berto? Ano ang mga panganib na ito?" Ngumiti siya na may halong lungkot, "May mga lihim sa inyong pamilya na matagal nang itinatago, mga kwento ng nakaraan na ngayon ay bumabalik upang baguhin ang kinabukasan." Ang puso ko ay kumabog ng mabilis. Ang bawat salita ay tila kidlat na pumapalo sa aking isipan. Ano kaya ang mga lihim na ito? At paano ito naugnay kay Arvin? Habang nag-uusap kami, naramdaman ko ang biglang paglamig ng hangin sa silid. Isang anino ang dumaan sa bintana, at sa loob ng aking puso, isang tinig ang bumulong, "Hindi ka nag-iisa, Mayumi. Ngunit ang landas na tatahakin mo ay hindi madali." Hindi ko alam kung saan dadalhin ako ng mga pangyayaring ito, ngunit isang bagay ang malinaw, ang paglalakbay ko para sa aking anak ay nagsisimula pa lamang. Sa likod ng bawat lihim ay isang kwento ng pag-ibig, takot, at pag-asa na kailangang tuklasin. At sa pag-ikot ng mundo sa maliit na barangay na ito, ang isang ina ay handang harapin ang lahat para sa kanyang anak, kahit paanong madilim ang landas na tatahakin. Ang araw ay unti-unting lumubog habang ako'y naglalakad pauwi mula sa bahay ni Mang Berto. Ang langit ay nagbabadya ng paparating na ulan, at ang hangin ay may dalang malamig na haplos na nagpaalala sa akin ng bigat ng mga bagong natuklasang lihim. Nakapulang saya ako na bahagyang sumasabay sa hangin, at ang aking buhok ay malayang umiindak sa bawat hakbang.
Ang mga pulsera sa aking pulso ay tahimik na kumakalansing, tila ba nakikisali sa aking mga iniisip. Habang tinatahak ko ang mga makipot na kalsada ng Barangay San Roque, bumalik ang mga alaala ng mga panahong masaya kami ni Arvin, ang kanyang malikot na ngiti, ang mga tawa, at ang mga pangarap na sabay naming binuo. Ngunit ngayon, tila ba ang lahat ng iyon ay isang malayong pangarap lamang. Pagdating ko sa aming bahay, sinalubong ako ng katahimikan na kakaiba. Wala si Tatay Ernesto, at ang mga gamit ni Arvin ay tila nagkukwentuhan ng mga kwentong hindi pa tapos. Napaupo ako sa lumang sopa, hawak ang diary at ang lihim na sulat ni Arvin, habang ang mga luha ay tahimik na dumadaloy sa aking pisngi. Biglang tumunog ang pinto. Nang buksan ko, isang matapang na babae ang nakatayo, si Luningning, ang psychologist na kaibigan ko na dati kong kinausap. Nakasuot siya ng itim na blazer, puting blusa, at maong na pantalon, ang kanyang maikling buhok ay maayos na nakaestilo, at ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. "Mayumi," sabi niya ng may seryosong tono, "may mga bagay akong kailangan mong malaman tungkol kay Arvin. Hindi lang siya naglalakbay para hanapin ang sarili niya, may mga puwersa siyang kinakaharap na hindi mo inaasahan." Nanginig ako sa mga salitang iyon. "Ano ang ibig mong sabihin, Luningning? Ano ang nangyayari kay Arvin?" Lumapit siya at iniabot ang isang maliit na kahon. "Ito ang mga dokumento at mga bagay na nakuha ko mula sa mga nakaraang pag-uusap namin ni Arvin. May mga lihim itong nagbubukas ng pinto sa isang mundo na hindi mo pa nakikita." Tumingin ako sa kahon, ang puso ko ay kumabog ng mabilis. Ramdam ko na ang kwento ng anak ko ay hindi lamang tungkol sa isang ordinaryong paghahanap, kundi isang bagay na mas malalim, isang misteryong kailangang harapin ng buong tapang. Habang iniisip ko ang mga susunod na hakbang, narinig ko ang malakas na kulog sa labas, at ang unang patak ng ulan ay bumagsak sa bubong. Ang gabi ay sumisimbolo sa paglalakbay na aking tatahakin, isang landas na puno ng panganib, lihim, at pag-asa. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin, ngunit isang bagay ang sigurado, hindi ako titigil hangga't hindi ko natatagpuan ang katotohanan at naibabalik sa akin ang anak ko. Sa likod ng mga anino at lihim, ang isang ina ay handang sumugod kahit pa ang mundo ay magdilim. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos nang ako'y muling naupo sa tabi ng bintana, hawak ang maliit na kahon na iniabot ni Luningning. Ang lamig ng gabi ay tila sumasalamin sa bigat ng aking puso. Nakaputi akong damit na may kaunting bulaklak na disenyo, at ang mga pulseras ko ay tahimik na umaawit sa bawat galaw ng aking kamay, mga tunog ng pag-asa at pangamba na magkahalo. Dahan-dahan kong binuksan ang kahon at nakita ang mga lumang litrato, sulat, at isang maliit na pendrive. Ang mga litrato ay nagpapakita kay Arvin na nakangiti sa tabi ng isang misteryosong lalaki na hindi ko kilala, isang taong may maitim na mata at matagal na nakatago sa mga anino ng aming buhay. Sinimulan kong basahin ang mga sulat at isa ang tumatak sa akin.
Isang lihim na liham ni Arvin na nagsasabing may isang bahagi ng kanyang pagkatao na hindi niya maipaliwanag, isang bahagi na tila nahuhulog sa dilim. Ma, kung mababasa mo ito, sana'y maintindihan mo na ako'y nahaharap sa isang laban na hindi ko kayang harapin ng mag-isa. Ang puso ko'y parang pumutok sa sakit at pangamba. Ano ang laban na iyon? Paano ko siya matutulungan kung hindi niya kayang sabihin sa akin? Ang gabi ay nagiging mas malamig at ang mga anino sa silid ay lumalalim. Biglang tumunog ang telepono ko. Isang text mula sa isang hindi kilalang numero, ang tunay na sagot ay hindi sa nakaraan, kundi sa hinaharap. Huwag matakot harapin ang dilim. Napailing ako, ramdam ang isang kakaibang puwersa na tila sumusubaybay sa akin. Hindi ko alam kung sino ang nagpadala ng mensahe, ngunit alam kong hindi ito basta-basta. Ang kwento ni Arvin ay unti-unting nagiging isang palaisipan na kailangang lutasin, isang misteryo na magpapabago sa aming buhay magpakailanman. Habang pinipikit ko ang mga mata, naramdaman ko ang isang hangin na dahan-dahang humaplos sa aking pisngi, na para bang isang paalala mula sa anak ko. Ma, huwag kang susuko, ang boses na iyon ay nagbigay sa akin ng lakas. Handa na akong harapin ang dilim. Hindi ako titigil hanggang sa mahanap ko ang anak ko, at matuklasan ang lahat ng lihim na nagtatago sa likod ng kanyang mga mata. Ang paglalakbay ay patuloy at ang susunod na kabanata ay magsisimula na. Ang liwanag ng umaga ay dahan-dahang pumapasok sa aming tahanan sa Bayambang, pero sa puso ko ay nanatiling madilim ang mga tanong na bumabalot sa aking isipan. Nakasuot ako ng simpleng puting blusa at maong na palda, ang buhok ko ay maluwag na nakatali, habang hawak ko ang maliit na pendrive na nakuha ko mula sa kahon ni Arvin. Ramdam ko ang bigat ng responsibilidad na dala nito, isang piraso ng kanyang buhay na tila mailihim na tinatago. Nilabas ko ang laptop at isinaksak ang pendrive. Unti-unting lumitaw ang mga folder na may mga pangalan na hindi ko maintindihan. Ngunit isang video ang agad kong binuksan. Doon, nakita ko si Arvin, nakasuot ng itim na jacket, nakatayo sa isang madilim na eskinita sa bayan ng San Fernando, tila may kinakaharap na panganib. Sa video, maririnig ang boses ni Arvin, "Kung narinig mo ito, Ma, nangangamba ako sa mga nangyayari sa paligid ko. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang itago ang katotohanan, pero kailangan kong magpakatatag para sa atin." Hindi ko mapigilang mapaluha habang pinapanood siya. Ang anak ko, na palaging matapang at puno ng pangarap, ay nahaharap sa isang labanan na hindi ko pa lubos na nauunawaan. Habang pinapanood ko ang video, bigla akong tinawagan ni Luningning. "Mayumi, nakita mo na ba ang mga laman ng pendrive? May mga impormasyon dyan na makakatulong sa atin para maunawaan ang sitwasyon ni Arvin." Sumagot ako ng may panghihina, "Luningning. Pero ang dami pang tanong ang bumabalot sa akin."
Ano ba talaga ang nangyayari sa anak ko? Hindi madali ang mga susunod na hakbang, Mayumi. Pero kailangan mong maging matatag. Handa akong tulungan ka, sagot niya. Pagkatapos ng tawag, napatingin ako sa malabo ngunit matatag na mukha ni Arvin sa screen. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa at takot, mga damdamin na ngayon ay akin nang naiintindihan. Ang paglalakbay ko ay hindi pa tapos, ito pa lamang ang simula ng isang kwento ng katotohanan, pag-ibig at pagsubok. At sa likod ng bawat lihim na matutuklasan, ang aking puso ay patuloy na maghahanap sa anak ko, kahit pa ang mundo ay magdilim.